Nakararaming Pilipino ang naniniwala na hindi sapat ang ginagawang pagtugon ng Administrasyong Marcos para makontrol ang inflation o yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS na kinomisyon ng Stratbase Consultancy, 58% ng mga Pinoy ang nagsabing hindi sapat yung hakbang ng pamahalaan para makontrol ang inflation. 16% naman ang nagsabing sapat ito habang 19% ang nagsabing hindi sapat pero hindi rin kulang. 7% naman ang nagsabing hindi sapat ang kaalaman nila para magbigay ng opinyon. 59% ng mga Pilipino nagsabing pinaka naramdaman nila ang mataas na presyo ng bigas sa nakalipas na 3 buwan, sinundan ng karne, gulay, isda at iba pang lamang dagat. Isinagawa ang survey mula January 17 hanggang January 20 na sinagutan ng 1,800 respondents.